Boss, paano ibalik ang na-archive na Messenger? So, tanong yan ni Lods de la Peña dito sa isang tutorial natin. So, ganito lang po, Lodis, ang gawin mo para po maibalik mo yung mga na-archive mong message mo sa iyong Messenger. Open mo lang ang iyong Messenger apps. And then, dapat po nakalagin ang inyong Messenger application. Pagdating po dito sa iyong Messenger, pumunta ka lang dito sa tatlong slash na yan. Minsan po nasa baba yan, minsan nasa taas. Yan, basta hanapin mo po yan. And then dito po, makikita mo po agad dito yung archive button na yan. Ayan. Minsan naman po andito siya sa setting, i-click nyo yan pag wala dyan. And then hanapin nyo po dito mga lodis yung archive. So ang archive ko kasi andito po siya sa mismo talagang front ng tatlong burger line na yon. Ayan. So i-click nyo lang po yan. And then dito po, makikita nyo po yung mga na-archive nyong message man, group, or chat. Yan, makikita nyo po yan dyan. Kung marami po yan mga lodis, minsan matagal po mag-loading to. So hintayin nyo na lang pong mga ilang seconds po. So kung gusto nyo pong ma-archive yan, i-click nyo lang yan. Ayan. And then dito po, halimbawa po group yan, and then may na-restrict po kayo or na-restrict nyo po yung na-archive nyo yan, i-click nyo lang po itong stay in chat. So kung wala naman po kayong na-restrict, so hindi po yan lalabas. And then, ganito na po mga lodis. So dito po, lalabas yung mga chat nyo sa group man po or sa chat. Ang gagawin mo po para ma-remove yan, mag-message ka lang dyan ng kahit ano. And then, pag naka-message ka na po, i-back mo lang po. And then, mawawala na po yan, lods, dito sa archive. Mapupunta na po yan doon sa chat list. So, puntahan natin. So, ayan na po, lods. Yan, ito na po yung tinanggal natin sa archive. Pwede nyo pong i-open yan, lods. And then, tingnan nyo po kung confirm po. So, ganun lang po, lods.